Sa Bugso.
Oh, hasa-hasa. Ayun, buhay ba? Buhay pa, oh, mga idol.
Bugso. Oh.
Nakakawang kami, oh.
Tanghali, bugso.
Itaas mo. Oh, magandang umaga mga idol. Dito kami ngayon sa Kalautan. Wala na kaming nahuling asos kahapon. Kaya nag-iba naman kami ng lambat. Eto, matansing ko. Ayan, mag-uumaga na naman. Malayo itong pinunta namin ito. At siguradong magagandang isda mahuli namin. Sana makarami. Naikasa ko na yung lambat natin. At ilang sandali lang mga idol, ari na tayo. Ako na lang pala. Ayun yung Bataan. Nandoon yung lumubog na barko ng langis. Malayo naman dito mga idol. Hindi kami pupunta ron. Baka kami marumihan.
A few moments later.
Ayan, naayari na namin yung lambat. Ayan yung kabilang dulo. Yan yung huling bagsak, tapos yung kabila. Nasaan kaya? Masyado atang malayo, hindi na makakita oh. Okay na oh, pasabo. Pasabong hilaw. Ayun pala yung kabila, ayun. Nakikita ko na yun. Tanong na lang kung mga kahuli. Oo, kahuli sana. At nagko-costume na yung kasamahan ko.
Ayan.
Oh, minanod pang ano. May kawayan. Oh. Oh, makahuli sana, makahuli sana. Arya namin ere. Kanina medyo mahina. Tama kung gaano kahaba yung lubid namin. Oh. Yan. Bira ng bira. Oh, ayun, nakaisang arya kami. Oh. Kaso medyo mahina. Ito yung nakuha namin. Ah, sari-sari. Parang store. May talakitok, ayan. Tapos agoot, hasa, kabasi, laki ng kabasi, saka mga alimasag. Hanap-hanap po kami ng maganda-ganda sa kung saan lugar. <laughs> Medyo mahina. May mga area pa namang natitira. Maghanap kami ng maganda. Oh, lipat.
Lipat Rostom.
Lipat Rostom. Baka tumalon ka pa rin.
Papaandar na yung makina. Ere yung sinaling kong unang area. Napakalaki ng kabasi. Ayan, kinain ng alimasag. May isang torsilyo malaki. Ayan. Ito yung mga salay. Salay-salay. Talakitok. Ayan, talakitok yun. Nalaglag. Napailalim yung mga hasa. O, hanap-hanap ng panibagong pwesto. Ito sila Idol Benji. Mukhang nakakakuha. Lalapitan namin. Ay, nakuha nila yung panggitna nilang buya. Nangangalahati pa lang sila. Oh, yun.
Mama kayo, tumira.
Ano ba ka-idol? Taksay.
Pag anong meron eh? Ah, din kaya gabi pa.
Eto na mga idol. Titingnan namin lambat namin kung may huli dito sa pangalawang area namin. Kaya pinupuntahan na yung buya namin pang dulo. Kanina medyo mahina, sana makahuli na ito. Matuli ni Agos, tingnan ninyo. Malalim dito tapos matulin pa yung agos. Ito yung lubid natin, mahaba ito, tatlong pundi pa ito. At bibirahin na ng Rostom may lubid.
Ay, nako. Sira ang aking
Ayan.
kamay.
Medyo masakit sa kamay dito kasi malalim. Mas mahaba rin tali namin. Nangalahati na kami. Ay, binibira namin na rin panggitna namin buya. Binibira na Rostom. At nangangalahati na kami ngayon. Nakakakuha na kami ng mga ayun.
Taksay.
Taksay. Buhay na buhay.
Wag lang magiging taksil.
Ay, mahusay talaga.
Pag nagtaksil, kawawa naman.
Oh. Oh, hindi ko na tuloy maayos.
Ang lapad, sarap. Pangat sampalok.
Yummy.
Mahirap tanggalin. May tinik sa likod. Oh, meron pang ganar eh, oh. Malakapas na dambuhala. Napakalapad naman mga idol oh.
Sa Malabon, Moira ba? Moira.
Muara ata sa kanila.
Moira, Moira.
Pero pa isa malaki.
Singer pala yung nasa. Sabi ko si Moira.
Eh, risiko yun eh. Ala, alang bisa isda nga eh. Hindi man halos nabibili. Pero rin kasunod rin eh. Oh. Laki naman oh. Kaya mga idol, laki naman oh. Wow. Ayun. Pagkasarap-sarap sa matatakaw. <laughs>
Ayaw lumusot. Sa laki.
Patansin ko na yan oh.
Yeah. Sa Bugso.
Oh, hasa-hasa. Ayun, buhay ba? Buhay pa oh, mga idol.
Bugso. Oh.
Nakakawang kami oh.
Tanghali, bugso.
Itaas mo.
Bugso.
Bugso naman oh. Umihinga-hinga pa mga idol. Tignan ninyo. Oh, ayun, oh, silid na sa lalagyan. Oh, eh, tingnan naman ninyo yung susunod naming uwing, kumatas.
Ay, bugso.
<laughs> Ayan naman mga idol, oh, lalaki ng taksay.
Bugso. Bugso sa bukana. Sa bukana.
Napakalalakas.
<laughs> Bukang-buka na.
<laughs> Ayan, umuhuni-huni pa oh. Umuhuni-huni. <laughs> Ayun.
Kune.
Ayan, nandito kami sa gitna ng dagat. Ayun, may oil spill doon, malaking barko doon sa lugar na yun. Ayun mga idol. Di kami lalapit doon, baka lumibag aming bangka.
Parang may problema ka.
Ayan, nakakatanggal din kami ng malalaking alimasag.
Sumira ang lambat.
Mahirap nang tanggalin, nasisira pa yung lambat. Ay, mas malaki ito. Dangkawat ano. Pwede nga. Nadadagdagan na yung huli namin. Ayan, nakapagsali na naman ako ng isa. Ito yung hasa, hasa-hasa. Yan yung dala yan. Tatlo. Nakatatlong hasa pala. Maraming alimasag na. Oh, tataba ng alimasag. Ah, maganda rin taksay. Ay, ako.
Ayun, nakapaligo na yung kasama ko. Uwi na kami mga idol. Tanghali na. Nakakailang area na rin kami. Eh, sa awa ni Lord, may ibebenta kami ngayon kaysa kahapon. Kahapon wala talaga eh. Kaya bumago kami ng ano. Ayun yung lugar sa may oil spill na sinasabi, lumubog na barko. Doon. Di ba nyo nakikita yung lumubog na barko? Paano nyo makikita nga? Nakalubog nga, di ba? O, ito yung nahuli namin.
Baliw kaya eh.
Yun. Yung mga inaming hindi namin nahuli. Bawo na ina. Mga taksay, alimasag, sari-saring isda. Iayos ko na yung aming lambat at mahaba-habang biyahe ito, malayo ito mga idol. Ay, nasa linya kami ng Bataan.